Sa entrepreneur. Lagyan ng bituin ang pangungusap na tumutukoy sa katangian ng isang mabuting entrepreneur. Paaralan. Ano ang tawag dito? Ano-ano ang makikita sa loob ng isang DepEd computer Upang gumabay sa mga websites na inyong bubuksan. Maaring makakuha ng virus sa paggamit ng internet na maaari gutan.
Ngayon ay lubos nyo nang naunawaan ang ating aralin. Hanggang sa muling pagkikita, paalam mga bata.